Pilit kaming hinanapan ng mali at butas. Lahat na hinalungkat. Lahat inipit para ipitin kami. Pero dahil hawak namin ang katotohanan at wala kaming tinatago at wala kaming masamang ginawa at kami ang mga totoong eksperto, nananaig ang katotohanan. So hopefully, we are looking at the possible, yung matapos na yung lahat ng mga ito kasi nga, nadidismiss, nare-refile, nadidismiss, nare-refile. So ngayon nasa proper forum ito, no? Nasa RTC ng Quezon City, RTC 229. Meron din namang nasa Sandigan. So the documents kasi speak for itself eh. Tsaka ang kagandahan kasi pagka sa korte, yung mga nagpapanggap na eksperto ay nalalaman na hindi totoong eksperto. Unlike before kasi ang nangyari, hindi kami makasagot, hindi kami makasalita. At yung ibang ginagawang resource person, kunyari may ibang mga tinatawag sa Senado to testify, eh, yung iba hindi naman talaga totoong doktor, yung iba karamihan hindi naman eksperto. So, ang hirap, no? And then in Congress, hindi ka rin makasalita, no? Pipilitin mo pang magsalita kasi nakikita mo masyado ng bias yung chairman na nagpe-preside dahil nga naunahan ng information ng mga anti-vaxxers. Tapos syempre, let's admit it, no? Itong issue na to, eh parang naging deflection na rin na every time merong controversy, inuungkat ito para matakpan yung mas malaki at totoong problema. Pero babalik nga tayo eh. I mean, I pity the doctors, especially the scientists who have been victims of yung mga sabihin na natin political war. Pero ganyan talagang buhay, no? May challenges. Kaya nga importante is acceptance that life is <laughs> full of humps, no? Parang it's a roller coaster out there. Ang importante, hawak mo ang katotohanan, ang ginagawa mo ay para sa iyong mga kababayan at makikita rin ng Diyos yung katotohanan eh. So,